Itong si Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard uh, sa usapin ng West Philippine Sea. Merong panawagan ho sa publiko ngayong nalalapit ng halalan at iba pang mga concern dyan ho sa parte ng karagatang uh, pinagtatalunan sa bahagi po ng kanlurang bahagi ng ating bansa. Yan at iba pang mga balita atin ni Bombo Grant Hilario.
Nagbitiw ng isang panawagan si Philippine Coast Guard Commodore Jay Tarriela na iwasang iboto ng publiko ang mga kandidatong suportado ang China pagdating sa usapin ng West Philippine Sea, kung saan hinimok niya mismo ang mga botante na siguraduhin piliin at ihalal sa posisyon ng gobyerno mula sa Senado, Kongreso hanggang sa lokal na pamahalaan ang mga tumatakbong may paninindigang suportahan ang laban ng bansa sa naturang teritoryo nito. Pakinggan natin ang ibinahagi ni Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard.
Let this be a learning experience for us to make sure that those people who will be elected in May are those senators, congressmen, and local government executives na susuporta at titindigan pagdating sa usapin ng West Philippine Sea.
Dagdag pa niya, dapat umanong suriin mabuti ng publiko ang intensyon ng bawat kandidato, lalo pat kung ito'y nagpapanggap lamang na sinusuportahan ng bansa sa West Philippine Sea. Aniya, mahalagang gawin ito ng isang botante sapagkat may posibilidad na marahil ang ilang tumatakbo sa eleksyon ay sinasakyan lamang ang isyong ito na nagiging maingay sa kasalukuyan. Pakinggan natin muli ang tinig ni Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard.
Tingnan natin isa-isa kung sino ang mga kandidato na ini-endorso nila. Kung sila ba ay susuporta sa laban natin sa West Philippine Sea, magkukunyaring sumusuporta at sasakyan lang ang issue dahil noon hindi naman sila talaga sumusuporta, or talagang malakas ang loob nila na kampihan ng China at sabihin ang West Philippine Sea ay hindi naman talaga dapat nating isama sa usapin ng bawat Pilipino pagdating sa susunod na halalan.
Kaugnay pa rito, iginiit naman ni Commodore Jay. Tarriela na magiging mahirap sa parte ng sandatahang lakas ng Pilipinas na magkaroon ng modernisasyon at dagdag kapabilidad kung ang mananalong mga kandidato ay ang siyang humaharang sa annual budget ng sandatahan at naniniwala pa na ang pagtindig sa West Philippine Sea ay siyang hindi dapat prioridad ng bansa. Pakinggan natin ang kanyang ipinaliwanag ni Commodore Jay. Tarriela ng Philippine Coast Guard.
Be very difficult for the Armed Forces of the Philippines na magkaroon ng modernisasyon. Mahihirapan ng Philippine Coast Guard na mag-acquire ng mga barko, ng ating kapabilidad at ng ating operational expenses. Kung ang mai-elect natin sa Senado at sa Kongreso ay ang mga tao na haharang sa ating annual budget dahil for them, West Philippine Sea is not a priority.
Live mula dito sa lungsod ng Quezon, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!